Good morning po. Ako po si Alan Manguiat na taga San Pablo City. Ako po ay nananawagan at humihingi ng tulong kay Ma'am Risahontiveros at kay Sir cheldiokno. Mangyari po kasi na ako po ay may invention na ipinile po sa Intellectual Property Office of the Philippines sa McKinley Hill, Taguig City noong June 24, 2013 at ang title po nitong invention ko ay Piston Type Electric Motor. Makikita niyo po ang aking invention sa IPO e-Gazette Volume 18 number 5 po. Ito po. Under Patent section po. Makikita niyo po yan doon. Noong June 17, 2022 po, ang aking examiner po ay nagpadala po ng communication letter po sa akin. Ito po ay nagsasaad po na ang aking pong patent application ay final substantive examination na po. At ito po ay kasama po sa report ay nire-reject po yung aking 1 to 4 claims dahil ito po daw ay lacking of inventive step. Wala po daw inventive step. Nung October 21, 2022, nagpasa po ako ng appeal sa kanila para sagutin yung sabi nilang wala po daw lacking step yung aking invention. Which is, ito po ang aking pong invention ay merong ring magnet na actually series of ring magnet po siya na act as stator po ng aking piston type electric motor. Base po sa aking research, ang aking pong invention ay meron po nito at yung iba pong invention na prior art, yung mga nauna pong invention, wala pong gamit nito. Akin lang po ano, kumbaga po kaya po pinursue ko po ang pagpa-file ng patent application po sa IPO nga po. Kaya po ako nagpadala ng appeal sa kanila. Ngayon po, nung magbabayad na po ako ng annual fee, annuity fee sa online, hindi po matanggap. Ayaw pong pumasok. Ito po mga parang proof ko po na ayaw talaga siyang pumasok, tanggapin online.
Ngayon po, pumunta, nung magbabayad na, dahil nga po hindi ako nakabayad, ngayon nag-decide po ako na sa susunod na buwan na po ako magbabayad, which is February na po ako magbabayad. Nagpaalam po ako sa aking pinagtatrabahuhan para pumunta sa IPO office sa Taguig City po para magbayad ng actual. Ngayon po, kailangan ko po muna, bali kinausap ko po muna din yung aking, kakausapin ko po muna dapat yung aking examiner para po maka-confirm kung magkano ang aking babayaran sa total dahil po hindi nga po nakabayad on time. Ngayon po, ang iniisip ko babayaran noon, annuity fee at saka penalty fee. Eh ngayon, nung magpapakompute na ako, sabi nila wala daw yung aking examiner. Bali, ibang tao po nakausap ko. Parang nakumbinsi po ako nung taong yon na sabi niya, wag na po daw muna ako magbayad dahil hindi pa daw approve yung aking apply. Kumbaga, yung appeal ko hindi po na-approve. Pag po daw na-approve na, saka po daw ang magbayad. Eh, nito pong June 26, may dumating pong sulat sa akin na kaya po hindi po na-approve yung aking appeal to reconsider na yung kanila pong final refusal, eh, dahil hindi po daw nakabayad. Kumbagay, sa pagtitiwala ko po, hindi ko po inalam yung pangalan nung taong yon dahil government agency yung pinuntahan ko, government employee siya. Nagtiwala po ako na yun na, sundin yung sabi niya na huwag muna magbayad. Ito na, ngayon po dito sa sulat, regardless po na ano, dapat nagbayad, itinuloy ko yung pagbabayad. Kaya po dinismiss nila yung aking appeal. Kaya po ang parang sumatotal po, disapprove po yung patent application ko po sa kanila. In the first place, hindi rin naman po darating sa puntong yon na nag-final refusal kung i-accept nila yung aking sinabi na ito yung aking nasa claims ko po na meron po yung aking invention na merong ring magnet na which is wala sa iba. Dapat papasa siya sa inventive step.
Pinipili po nila na hindi, na parang ganun po, wala, lacking of inventive step nga daw po. Para pong nakakaduda lang po talaga na una gano'n na ayaw nilang i-accept yung aking paliwanag na may inventive step po, bago sumunod sinabi pa nila na saka na lang ako magbabayad pag na-approve na yung aking appeal. Ayun po ang aking problema ngayon. Sana matulungan niyo po ako, Ma'am Risa, Sir Shell, sa aking problemang ito. Yun lang po. Maraming po salamat.